Sobrang sarap. Tipid pa.
Kami po ang Panlasang Probinsya!
Mga kababayan, ngayon po ay gagawa tayo ng napakasimpleng merienda dito sa probinsya. Ito po ay bunga ng nipa. Ito po ay gagawin nating
Minatamis og juice. Pareha karon nga perting inita, pwede na to ni siya mo og juice, butangan nato og ice. Ay, pwede na ni duha na ka kabulig. Diri sa amoang probinsya, kababayan, og naa lang kay gusto mo og merinda, manguha lang ka diri sa kanipaan. Karon ato na ning buakon kay aron makuha na to ning unod ani. Ato ni siyang himuon og minatamis, himuon po nato ni juice.
umpisa na natin. Matrabaho ito mga kababayan pero masarap.
Mao ni iyahang unod, mga kababayan. Ato ni siyang kuhaon.
Ito ang sakto talaga. Ganito po talagang tigas ang tamang-tama pang merienda, pangluto. Madali lang talaga tanggalin kapag may itak tayo mga kababayan. Masyado talaga maproseso ito pero masarap pag naluto na.
Ato na ning pangwaon ning unod. Mao ni sa amoa diri. Ug wala kay kapalit pang merinda, pwede ra ka makaluto kag mga ingani pareha ning sama sa nipa. Pwede ra nimo siya kanon. Manguha lang ka sa kanipaan, mabusog na ka.
Masarap din pala to kahit hindi lutuin, no?
Tilawan daw nato. Ano miya ay. Okay naman dahil eh. Hampang di na siya lutoon.
Saktong-sakto lang. Pero ngayon, lulutuin muna natin ito siya. Kasi, gagawin natin itong minatamis.
Lami niya ba? Mura po lami sa lubi, no?
Oh, pero mas malinamnam siya kumpara sa ano, sa nyog, sa buko.
Astig, may buha.
Meron din pala yung nipa, ano?
Basi. <laughs> Abi na kong luwi na ah. Ito ni siyang hugasan kay aron maluto na ni nato siya.
Ganda pala ng itsura ng laman ng nipa, ano?
Parang lansones. Ang lansones may buto lang.
Kaya nga.
Umpisahan na po natin ang ating pagluto.
Mga kababayan, tingnan na po natin ngayon ito kung okay na siya. Kasi ito po talaga siya, nilalaga muna bago natin gagawin minatamis. Tingnan natin. Kulang pa siya mga kababayan, kailangan pa nating pakuluin pa ng konti. Tingnan na po natin kung okay na to siya. Pwede na. Kukuha lang po tayo ng kaunti para sa gagawin nating nipa juice. Maghihiwalay lang po tayo ng sakto na ito siya. Kasi po kung yung sa iba po, buko juice ang ginagawa nila, sa amin po dito, nipa juice. Yan, nahiwalay na po natin yung para sa gagawin nating nipa juice ngayon. Lalagyan na po natin siya ng asukal. Tansyain lang po natin yung dami para hindi po siya sobrang tamis, hindi rin po siya matabang. Aantayin lang po natin yan siya na kumulo at mas maglapot pa siya para mas sumarap siya at mas maging malinamnam. Ito na po yung naitabi natin kanina para sa ating gagawing juice. Ngayon po, hihiwa-hiwain lang natin ito siya ng maliliit para magandang paglagay natin sa baso.
Mas maganda kasi mga kababayan ilagay sa juice kapag pino siya. Tapos haluan natin ito siya ng ice, ng gatas. Masarap ito siya mga kababayan.
Ato ning tilawan. Naluto na ba ni siya? Tamis. Luto na yun siya. Oh, luto na ni mga kababayan. Ato na ning ibutang sa kuan. Sa nigo.
Wow! Luto na po ang ating pangmerienda. Ngayon po ay gagawa naman po tayo ng ating juice.
Ito siya ay kung tawagin namin dito ay nipa juice.
Kung sa iba, ito ay buko juice. <laughs> Sa amin, nipa juice.
Tilawan daw nato niyon sa lami ani.
Siyempre, hindi mawawala ito yung ating special na sangkap. Ayan, ganyan. Hintayin lang natin itong lumamig. Mas masarap siya kapag medyo malamig siya. Tikman natin ngayon ito yung ating nilutong minatamis na nipa.
Sarap pala siya, Daynard. Sarap. Grabe ang juice namin mga kababayan, no? Parang lasang inasal.
Saktong-sakto lang yung ano niya, yung tamis, tapos yung lapot niya. Tamang-tama lang.
Mura po na siya og kuan, halo-halo. Okay po, gamo na to halo-halo ingani. Gamay ra gasto.
Sarap pala pares ito ano. Minatamis na nipa, tapos nipa juice. Kaya sa inyo mga kababayan, kung meron kayong ganto, try nyo na, subukan nyo. Napakasarap, malinamnam.
Madaling lutuin, sobrang sarap.
Tipid pa. Asukal at gatas lang yung bibilihin nyo. Magkakaroon na kayo ng napakasarap na merienda. Kita nyo naman oh, lapot.
Sarap magmerienda sa labas, lalo na kapag ganitong mahangin. Naririnig mo yung simoy ng hangin, naghahampas sa mga dahon-dahon. Relax.
Dito kasi talaga sa amin sa probinsya, marami talagang mga kanipaan. Kaya ito siya, naisipan namin gumawa nito. Dati siya hindi namin pinapansin. Yung pala, sobrang sarap pala talaga niya. Malinamnam pati siya. Ikaw te, hindi ka na nakaimik. Sobrang sarap talaga. <laughs> Iba talaga ang buhay pag dito sa probinsya. Napakasimple lang. Pati mga pagkain, simple. Pero masarap. At masustansya.